Hello guys, ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. So ayan guys, for today's video, pupunta tayo guys dito sa aming ano, bukid. Titignan lang natin kung ano na talaga, dapa na. Katatapos lang ng malakas na ulan, pero sigurado nagdumapa na to. Nakabike ako guys. Oh. Tara guys. Ako lang yung ano at sila ay busy. Ayan, ito guys yung katabi namin. Dapa na rin. Ay, nakadapa na nga yung sa amin. Shucks, wala na. Wala na nga tira. Dapa na yung sa amin guys. No. Wala na naman. Wala na naman kaming aanihin. Ay, buhay. So, yan guys. Ito yung aming palay. Ito na siya. So, wala. Dapa talaga. Halos kalahating dumapa. Ay, nako. Nung nakaraang tag-ulan guys, wala rin kaming inani dito. As in. Hirap. Mayroon ka ngang kikitain ng tag-araw. Pag tag-ulan naman, wala din. Babawiin niya rin yung kinita mo. Lugi ka pa, oh. Lugi ka pa dun sa ano, ginastos mo dito. Sa mahal ng mga abono. Eh, nakalabas na daw yung bagyong ano, may parating na naman ulit. So wala, hindi na ito mahaharvest. Dadapa at dadapa na naman yan. Sana kahit umaraw ng kahit isang araw, mahaharvest siya. Ay, iba yung panahon. Ay, puta. Pasyalan ko muna guys yung aming baboy. Tsaka yung hito. Punta rin tayo dun sa ano, dragon fruit. Kung talagang ano na, wala nang bunga. Kasi patapos na yung ano niya, season niya. Next year na ulit. Ano, kamusta kayo? Kumakain pa ba kayo? Yung isang puti guys dito, wala na. Yun na yung nabili ni Ma'am Loida. Sira natin yung hito. Ay, dapa pa more. Ayun oh. Dapa na naman ang ating palay. Ayan guys, ang aming kapalayan. Wala na, dapang-dapa na to.
Hito. Ano, andyan pa ba kayo? Wala, walang magpakita. Hindi ako makalapit sa ano, guys. Tapang ng aso. Ay! Ay! Subukan mo akong kagatin. Ciao! Yan guys, marami pa rin palang bunga tong ano, dragon fruit. Siguro next week marami tayong harvest. Ayun, ang dami pa palang bunga. Ay, may nakita ko dito malaki. Wow, ang laki nito, oh. Makabawi-bawi man lang dito sa ano, dragon fruit. Kahit dito na lang. Ay, meron tayong bulaklak dito. Wow, ganda. Ang dami pa palang bunga. Next week harvest. Ayun. Or mga ilang araw lang to, guys. Marami na naman tayong harvest ng dragon fruit. Ayun. Dami pa kasing naghahanap eh. Ayun guys, oh, kita nyo yung aming palay, oh. Yan yung dumapa. Ay, ay, ay. Ang dami nitong bunga ah. Ilang araw lang to harvest time. Tinago ko pa naman na yung mga tray. Kala ko wala na. Meron pa pala. Ay, nangagat. Pitasin natin to guys, oh. Oh, hinog. Hello.
Tamis. Ito, ang daming bunga, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 10 sa isang puno. 11, 12, 13. Dami. Ito, mahinog dito. Ayun, oh. Ayun, dami, oh. Balik na tayo, guys. Mag-harvest ako ng ano, papaya. For tinola. Ang ganda, guys, ng bulaklak. Wow, may paru-paro. Pipitas ako, guys, ng papaya. Maliit lang. Pang tinola. Pero walang maliit. Sobrang lalaki. Maliit na siguro. Ayan. Okay. Mayroon na tayong pang tinola. And then, kuha rin ako, guys, ng ano, dahon. Dahon ng malunggay.
Okay. Pang-ulam na, guys. Ay, nako. Oh, yan guys, meron na naman tayong pahinuging saging, oh. So yan guys, bali pabalik na ako dun sa bahay. Magluluto ako ng tinola. So tara guys. Kawawa naman ang aming palay. Oh, grabe, hanggang doon talaga, oh. Wala. Walang ani. Walang ani. Talagang dapa. Uulan, umulan pa ng malakas yan. Wala na. Higa na lahat yan. Stressful. Pero wala tayong magawa. Ganyan talagang buhay.